Ito ang male dormitory sa BJMP General Santos City. Sa tulong ng Community Empowerment through Science and Technology o CEST program ng Department of Science and Technology, unti-unti nang binabago ang buhay ng mga person deprived of liberty o PDL doon. Dahil kasi sa CEST program, nabigyan sila ng mga modernong kagamitan, training, iba't ibang programang pangkabuhayan at pagkakataong makapag-aral muli. Nabiyayaan din sila ng water treatment facility para sa malinis na inumin tubig. Hindi na lamang ito nagagamit sa loob ng bilangguan, kundi maging sa kalapit na komunidad ng City Jail. Dahil sa mga proyektong ito, itinanghal bilang national champion ang male dormitory na ito sa General Santos City para sa 2025 Best CEST Community Award.
Talagang mainit po yung pagtanggap ng mga kapatid nating mga PDL, no, sa mga projects natin. Lalong-lalo na po yung mga programa po na yon ay nakatulong po sa kanila para po mag-umpisa po ng panibagong umpisa. Nakatulong sa kanila sa pagtulong sa kanilang mga pamilya at kumbaga paghahanda natin sa kanila sa eventual reintegration nila sa komunidad. No? So at least kahit papaano naputol natin yung sirkulasyon ng kriminalidad dahil hindi na sila babalik pa muli sa mga illegal na ginagawa nila dati.
Ang inisyatibong ito ay hindi magiging posible kung wala ang masigasig at patuloy na suporta ng Provincial Science and Technology Office ng Sarangani at General Santos City.
Iba yung feeling na you have done something that has big impact in the community. Yung fulfillment na yung feeling at the same time, it inspire us to do better, to strive for excellence. Kasi ma kuha natin na why not this project is implement natin to other project na pwede naman, applicable naman sa kanila. So that what really inspire us, yung mas pagbutihin pa. Kasi with this, nakita natin, oh, may impact pala, may malaking impact siya. So why not i-replicate natin to sa iba't ibang project natin.
Patunay lamang ito ng dedikasyon ng DOST sa pagbibigay ng oportunidad sa lahat nang walang pinipiling edad, kasarian at katayuan sa buhay.
Alam mo na sinasabi nila, yung bang mantra, agham na ramdam, or known as science for the people. Kaya dapat natin, iparamdam natin sa tao kasi ito yung nag-encourage sa atin. Nakikita natin yung situation, ito yung mga, yung nasabi ko, dapat natin bigyan ng pansin. So itong nakaka-encourage sa amin na tulungan yung bang bring science technology dito sa mga sectors na ito na kailangan na kailangan natin na mabago ang buhay nila.
Ito na ang ikalawang pagkakataon na nasungkit ng DOST Soccsksargen ang kampyonato sa Best CEST Community Award ng DOST. Sa tulong ng CEST program, ang bilangguan ay hindi na lang lugar kung saan dapat natin pagbayaran ang ating mga kasalanan. Nagiging kanlungan din ito ng mga taong naghahangad ng pag-asa at pagkakataong magbagong buhay. Hindi man tunay na malaya kung ituring ang mga PDL. Ngunit para sa DOST, ang oportunidad ay hindi dapat ikinukulong, kundi dapat na ibinabahagi, lalo't higit sa mga sektor na minsay kinakalimutan na ng lipunan. Ako po si Christian Karagayan, delivering science for the people, solusyon at oportunidad para sa lahat.